Bigla may isang lalaki na lumapit at mahinahong nagtanong, "Paumanhin, ikaw ba si Jiang Miao?" Nagulat ang babae at sumagot, "Ah, oo, ako nga. Sino ka naman?" Seryosong tugon ng lalaki, "Hindi mo ba ako nakikilala? 2 araw na ang nakalipas, nag-iwan ka ng komento sa ilalim ng video ko. Sinabi mo na nasunog ang bahay ninyo, na napakahirap ng sitwasyon mo at tumawag ka sa akin para humingi ng tulong." Napayuko ang babae sa kahihiyan at mahina ang tinig na nagsabi, "Pasensya na. Ang dami kasing problemang dumating nitong mga nakaraang araw kaya nakalimutan ko na halos. Naghintay ako ng sagot mula sa'yo pero inisip ko baka hindi ka na darating." Nakatitig sa mga mata niya, muling nagtanong ang lalaki, "Pero bakit mo ako pinatawag dito?" Namuo ang luha sa mga mata ng babae at may pag-aalangan niyang sinabi, "Gusto kong manghiram ng pera sa'yo." Nagulat ang lalaki at mahigpit na sagot, "Bata ka pa, malusog at kayang magtrabaho. Bakit ka humihingi ng pera sa akin?" Napaiyak ang babae at ipinaliwanag, "May sakit ang lolo ko. Ilang araw na siyang naka-admit sa ospital, nasa ICU siya at patuloy na tumataas ang gastos araw-araw. Naubos na ang lahat ng ipon at tinanggihan na rin kami ng mga kamag-anak na umutang pa. Kailangan ko ng higit $40,000 para sa operasyon niya. Kaya napagdesisyonan kong magtrabaho sa nightclub, doon kasi mabilis akong kikita ng pera." Biglang nanigas ang ekspresyon ng lalaki. "Alam mo ba kung anong klaseng lugar ang nightclub? Sisirain niya ng buong buhay mo. Ang lolo mo na nagsakripisyo ng lahat para sa'yo, magiging masaya ba siyang makita ang apo niyang isinusugal ang dangal para lang sa pera? Hindi, kailanman hindi." Pagkatapos ng ilang sandali, lumambot ang kanyang tono at nagpatuloy. "Ngunit iginagalang ko ang katapatan at tapang mo. Handa kang isakripisyo ang sarili mong buhay alang-alang sa lolo mo. Pero hindi ito ang tamang daan. Tingnan mo, nandito ako ngayon at hindi kita iiwan mag-isa." Kinuha ng lalaki ang isang bungkos ng pera mula sa kanyang bulsa at iniabot sa kamay ng babae. "Hitong $20,000 gamitin mo muna. Para sa natitirang gastos, dalhin mo ako sa ospital at ako mismo ang magbabayad ng lahat ng bills." Pumatak ang luha ng pasasalamat sa pisngi ng babae. Umiiyak siyang nagsabi, "Kung hindi ka dumating, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Iniligtas mo ako sa maling desisyon." Ngumiti ang lalaki at wika niya, "Tandaan mo, sa hinaharap tiyak na magtatagumpay ka. Ang mahalaga, alagaan mo ang lolo mo at panatilihin ang iyong dangal. Huwag ka nang mag-alala, nasa labas ang kotse ko, pumunta na tayo agad sa ospital." Napayuko ang babae at mahina ang tinig na nagsabi, "Ooh." Mga kaibigan, kung sa tingin ninyo ay isang dakilang gawa ang ginawa ng lalaki, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Salamat sa panonood.